Kauban nato karon si uh, Mister Jeremias Rebuyon, ang atoang uh, Action Officer sa Office for Special Programs. Sir, good morning.
Good morning,
Welcome din sa atoang tulumanon, Davao del Sur karon.
Sir Hero. Mm. Okay.
Tagaan ta kag panahon sa pagtimbaya sa mga tigpaminaw.
Thank you. Uh, mahutdan kag panahon. <laughs> Uh, manyag nga kabuntagon sa Davsuranon. Manghinaot ko nga dili po siguro ang tanan, kasagaran, kadaghanan naa sa maayong kahimtang. No?
Okay.
Uh.
<laughs> Di gyud ni hotdon mga kaanyag.
<laughs> Ang mga kuan, greetings sa sa uban.
<laughs> Alright.
<laughs> Katawhan man to. Uh, pwede po, no? Of course, ang mga importanteng mga tao nga ato ang timbayahon. Maguna gyud ang ato ang halangdong gobernador, no? Si Honorable Governor Yvonne Roña Cagas. Inubanan gyud na sa iyahang uh, kapikas nga Special Assistant to the Provincial Governor Mark uh, Douglas the Fourth Chan Cagas, sa mga hipi sa mga different departments sa Provincial Government of Davao del Sur. O apil na diha ang mga opisyales sa probinsya sa Davao del Sur, elected officials nga sa kanunay nag <laughs> nagsuporta <laughs> sa sa administratong Yvonne Roña Cagas. So manyag nga kabuntagon kanyo tanan.
Sir Jerry, um, unsa pa'y main function ining uh, Office for Special Programs? Para asa ni siya nga gi-create, no, sa atoang uh, late Governor Dodo Cagas way back in two thousand sixteen?
Okay. Ah, pagbalik ni Gobernador Dodo Cagas in the year twenty sixteen, gikan siya in taon sa bilangguan. Um, usa sa mga na nag-suggest ba si former kuan Mayor John Reyes of Magsaysay, ato na siyang i-recognize kay usa gito siya sa nag-suggest, no, kang Gobernador Dodo Cagas nga mag-establisar og Office for Special Programs. Uh, ato sang i-explain unsa man ning Office for Special Programs.
Mm.
Kining opisina ha, uh, gi gilamp diha, gi giusa ba katong mga special programs nga it will directly benefit the individuals or families.
Giusap.
Pero of course kuan na siya kanang in line sa flagship program nga I Help I Share programs. So gi-pick up lang dito ang mga particular programs nga matawag nato special programs. Example, kanang livelihood, water resource, social services,
Relocation.
uh, relocation site, anti-illegal drug programs, Muslim communities, uh, sponsored PhilHealth, uh, kana nga mga special programs.
I- In other words, uh, these are programs that will directly benefit the individuals and families in our society.
Uh, then, uh, okay, correct, correct na siya. Mao na ang ang purpose, no? Uh, dunay uh, the function of this office is this is generally more on kuan facilitation na siya, no?
Mhm.
Sa sa mga individual or families or even organizations seeking for uh, assistance, no, from the provincial government, no. Eh,
Kini kini nga mga programs, uh, Sir Jerry, these are programs nga naay sariling budget ang O S P or budget coming from the different offices?
uh, the office itself has no its own kuan gyud, uh, budget.
Budget.
Pero the program within the office is being allocated o sa budget. Example, ang livelihood program, duna naman gigahin niya nga pondo, no? Sa anti-illegal drug, PhilHealth, uh, Muslim communities, social, social services actually walay walay budget.
Mm.
So kana lang nga mga pipila, no, nga dunay budget yun ang program. So the existence of O S P nagdepende dito sa budget of the program.
Mm.
Eh, ang programa dunay allocation for assistance to the people, pero duna po allocation para sa operations. M O E man siguro tawag ana, no?
Mm.
So mao na nga maka-survive or naka naka-function uh, fully ang kuan kini nga opisina.
Mm.
So ang trabaho niini kung mao ni siya dangpanan yun sa mga tao. No? Unlike before, unlike before mga wala pa ma-establish ni katong mga traditional means or ways of kuan bitaw seeking assistance, uh, mudirekta mo kita sa kuan local executive, no?
Since mm. Mm.
Kung kinsa tong mga elected officials may pangitaon sa mga tao kay mangayog tabang.
Upon the establishment of this office, bisag wala na diha ang executive or other elected officials, mudiretso na sila diri sa opisina. Dako kayo kuan nakatabang.
In other words, kini nga opisina gimugna aron mapasayon ang paghatag sa uh, mga tabang hinabang ngadto sa mga tawo nga nagkinahanglan.
Oh. Ah, mga tao. Oh, precisely. No? Ah, ang pamaagi lang, of course, ang katong mga ayuda, ah, for example, kana sa social services, didto gyud na sa P S W D, no?
Mm.
Kaya as I've said, facilitation naman eh, so the requirement, the documentary requirements, at gitabangan lang sa opisina nga mahanay, ma, ma-inform sila nga mao ni ang mga requirements nga i-refer didto sa kuan opisina nga
So kumusta man ang atoang kumusta man ang atoang working relationship, coordination, collaboration with the different offices kung asa didto gikuha nato ang atoang uh, gi-facilitate nito ang mga tabang?
uh, mga uh, sukad kaniadto pag sugod sa O S P, wala man tay na-encounter nga you know, nato nga mga misunderstanding or conflict between sa different departments and this office, special office. Uh, at mapasalamat mapasalamat tag dako pod sa mga department heads nga very cooperative pod sila, no.
Mm.
Kay, of course, mao po na mandate sa ilang opisina to implement the programs. Uh, so walay kuan, walay maayo ang relasyon, kanang naay coordination gyud. Kay wala po mi nag-assume nga kining opisina <laughs> is the answer of all problems. Mm. Dili kay didto gini i-refer sa mga nagdala pod sa mga major programs sa iHelp sa pananglit ng sa infrastructure.
Mhm. Mm.
So naay may mudangop dire, so ginagiyahan ba? Gigaid na to <laughs> ang mga, ang mga nanginahanglan og tabang atong gigaid, no?
Oo.
Para mapasayon ba, mapasayon. Mao gina ang major function of this office, pagpasayon ba sa mga nanginahanglan kay duna may mga documents ba nga gikinahanglan sa requirement, no, sa bata.
So, uh, gikan kani gikan kaniadto nga namugna ang opisina sa O S P.
Oh.
Since uh, gimugna ni siya nga atong mga labi na mga social services nga naa sa nagkalain-lain nga opisina mapasayon nga maabot sa mga tawo nga nagkinahanglan.
Mm.
Gikan kaniadto hangtod karon, sir, sa imong kaugalingong estimation, um, asa na ta dapita ug unsa ka epektibo ug unsa ka dako ang impact niini ngadto sa kinabuhi sa mga taga Davao del Sur?
Mm.
Uh, ako makasulti gyud kay by experience, maabot basag ko sa mga farthest kuan eh, barangay the, as far as kuan at Morok, Barangay Bulusalo of Kiblawan, mga in Matanaw kana mga dungan uh, Kulon Sabak, mga Kulon Sabak, mga asbang ano.
Barangay. Mga Pikong, Kulon Sabak, oo.
Dito maabot niabot gyud dito ang mga kuan programa ba.
Mm.
It was because of the system sa sa Office for Special Programs tungod kay gi-establisar man gud to nga dunay sort of network ba, dunay mga employees or personnel nga gi-establisar in every municipality. Uh, gitawag na nato na sila og mga project and program coordinators uh, deployed in every barangay, no? Uh, mga job leader po na sila. So kadtong mga naay problema sa different barangays, especially itong mga lagyo, doon na sila kadangpan, doon na maka-inform sila ba tungod ana nga system. So kana nga network mao man na ang gihimo gyud ni Gob Dodo nga itong pulong mga si Cagas mo atiman, Cagas Cares ba?
Mm.
Mao gyud ang konsepto sa Cagas Cares kanang para pag-disseminate, no, sa impormasyon, pag-disseminate sa mga programa ngadto sa pinakalayo nga lugar through the program coordinators nga deployed sa different barangays. So,
So kining mga program coordinators nga naka-assign sa nagkalain-lain nga mga barangay, um, insofar as their function, their responsibility is concerned, uh, base sa inyong pagtuon o sa imong evaluation, nahimo gid nila ng mga trabaho.
oo, okay. Doon na may mga gitawag og influx or volume kanang number of individuals mo sulod diri everyday, especially Monday, jam-pack gining kuan ba, room number one.
People.
Uh, uh, ma mabati na to ang nagkalain-laing mga baho <laughs> sa mga sa mga, mga katawan. So kana kuan na siya kanang routine na kada in a week, no, nagi di gid di gid masiruhan ning kaning kaning room, no, kanang dako dako gyud kayo ang bulog sa kuan.
So ang dako ang bulog sa mga tao nga nga moanhi dire.
In in fact, uh, kung mutana ka dito kanang papila na kayo ang kuan ba, ang opisina nga room number one, <laughs> room number one.
Uh, room number one.
Dili kayo ma Emphasize ang O S P pero room room number one.
Mm. So a- ang ang nabyword na ron sa mga tao nga nanginahanglan og tabang, Room one gyud.
<laughs> Room one. Uh, room room one, oh. Room, tabang ato, oh.
Di dili siya O S P. Pero ang Room one is the off is the place is the place where the O S P is sitting its office.
The the office of the O S P. The oh, O S P is oh, mo, mo na siya.
Mm.
<laughs> Kaya O S P ko man god kanang in English mo god, Office for Special Programs.
Oh, in English,
Nya naa po'y bugal-bugal po sa nga opisina daw sige pangumbira.
moras
<laughs> May na lang ha, room one. <laughs>
may talaga room one kay para way mabasahin lang. <laughs>
Ay, masakit lang. Tinuod ba? <laughs> Ito. So, daga.
So, diri ta sa implementation sa livelihood. Um, na-mention man nimo na kaganina ang livelihood. No? Kumusta man ang atong implementation sa livelihood program?
<laughs> Uh, ang livelihood, daghan kay mga transition nga nahitabo, no?
Mm.
Na since twenty sixteen, implement man na, diri man na sa Roman nga the time niabot ang panahon nga dunay mga adjustment nga gihimo, no?
Mm.
Uh, last year murag na transfer man to sa kuan sa Provincial Cooperative Office.
Provincial Cooperative.
Unya just recently na transfer na pod <laughs> sa kuan Provincial Economic Development and Investment Promotions kay according to kanang standardization kay nag-apply mo pod og I S O. Eh, mo dito siya muhaom kay ang nature of livelihood project or program is more on entrepreneurial man, entrepreneurial negosyo mga ginagmay.
Is economic enterprise.
So mao man ni function sa kuan P D P O dito, mas haom mas haom siya dito. Of course si co-op, uh, specific siya nga mag sana mag-manage na siya sa mga cooperatives. So ang livelihood ngadto sa mga gagmay nga kuan ba, mga negosyante, no?
Pero continue paghihapon ang collaboration nato, no, with this office.
Continue pa magyapon. Oh, oh.
Kita gihapon naga-facilitate.
Of course, of course. Uh, being kuan part of the plantilla sa P D P O ako mismo ay na ako man nag-head dito sa kuan Business Development Division nya naa pod ko diri sa O S P. So ang Room one is still kuan assisting, naga-assist gyapon sa kuan pag-facilitate sa mga applicant sa livelihood.
What about the other programs, uh, Sir Jerry?
Nga
Kumusta ang atong implementation niini?
uh, oh, let's get the exam kanang program sa anti-illegal drug program, no? Ah, uh, Kung padayon naman gyapon, no, dunay radio program nga sa advocacy, dunay may gina dunay ginahimo through radio program o kanang mga symposia sa different kuan high school high schools, no? Or even napagani sa college. So nagpadayon nagpadayon na siya, no. So more on kuan na to, ah, prevention prevention mo gani nga programa.
Mm. So gikan dinhi, sir, uh, what else uh, does the people will expect from O S P in terms of uh, delivering services?
So ang ma oh, of course, uh, atong mapaabot sa katawhan nga daghan daghan ma mga matabang ba sa, sa ilaha dire, no? Ato lang ipaabot sa ilaha nga dunay dunay kuan dire sponsored PhilHealth, no. So itong mga dati mga membro sa PhilHealth niya naputol, pwede na nilang i-continue, no, through the program kay sponsorship. Kay ang uh, na, ang payment ba, bayad na siya for the whole year or for this year. Pero ato lang gibuhat dire in order to maximize ba sa makabenepisyo kadtong mga admitted may atong gina priority o apil po tong mga umaanak kanang mga buntis <laughs> atong i-enroll uh, para mas magamit ko siya kay doon na may arrangement sa PhilHealth Provincial Office.
Mm.
Unlike before, during the time Dodo Cagas gyapon nga dagko kay allocation twenty million niya i-enroll tanan ang kuan ba katong gusto niya. Sa experience murag very minimal or gamay ra kay percentage nga nakagamit.
Na-utilize, oo.
<laughs> Unlike karon nga nagamit gyud siya.
So tama ang tama nga i-prioritize itong na naa na sa hospital.
Yeah, oh, oh nana sa ospital. Eh anyway, gibayaran mo sila daan since January to December, pero wala lang sa gigamit kay wa pa man na hospital. <laughs> Nya unlike sa una kana kanang individual di kanang inigbayad nimo maghulat na waiting period ba una pa magamit.
Ratsada.
Dire automatic man ma makover man dayon siya. No. So mo na nindot. So atong giawhag ang mga mga tao nga wala mo PhilHealth nya na-admit inyong membros pamilya, dangop lang mo sa room one para ma kay daghan pa ta diri nya katong mga <laughs> mga buntis <laughs> pwede pwede sa to, no, <laughs> ato kay manganak mga na siya.
Ah.
<laughs> Basta di lang mula pa sa Disyembre ang iyang pagpanganak, no.
Oo.
Mm.
So dapat uh, wi- within the kuan, within the fiscal year, fiscal year January to December.
Uh, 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 mula pa kay Kutob raman December ang coverage, so one year, annual raman.
Dili pwede mo lampas og tuig. Sir, your final statement para sa tanan nato nga mga kaigsuonan sa Davao del Sur.
Um, mga Davsuranon nga nagtuo, no, sa kanang tuo gyud sa maayong panggobyerno <laughs> kanang kay mao man na importante gyud sa existence of the government, uh, kanang minamaayo minaayo gyud, no. Dili ta anang kuan kanang di nato mabati ba kung mayon tag maayong panggobyerno nya di nato di mabati sa katawhan ba. So ako manghinaot ko nga inyong nabati gyud pod ang kanang kanang pagdumala karon sa kasamtangan nga administrasyon ni Gob Yvonne Roña Cagas, kay kani gibati man nato ni sa unang panahon buhi pa si Gob Dodo. Ya, manghinaot nga gibati ra gihapon na ninyo <laughs> kay gipadayon naman ang uh, legasiya man kahit tawag ano, no, kay basta namatay na tong nag <laughs> naghimo, mahimo na siyang legasiya kay nawa naman, no.
Oh, ligasiya na kay kabilin man.
Oh, wala legasiya nga buhi pa ang naghimo. <laughs> Gipadayon naman to siya. Uh, mao na nga kay maayo man nabati, kung nabati di, atong kuan siguro ipadayon, suportaran na to, no, ang maayong binuhatan. Uh, kana naman siguro simple nga kuan isip mga lumulupyo ta sa Davao del Sur, obligado pud ta nga musuporta sa kanang magdumala nga minama, minaayo <laughs> kanang walay korupsyon ba, <laughs> walay inana, kay kung dunay korupsyon, uh, makaluluoy gyud ang kuan <laughs> mga tao diha sa lugar, no.
Okay, thank you very much, sir.
Uh, okay.